Hello sa mga gustong mag-alaga ng kambing dyan o di kaya yung mga may balak bumili at mag-alaga ng kambing, no? So ngayon ay bibigyan ko kayo ng konting tips kung paano mag-identify ng age ng kambing o yung edad ng kambing. Kasi syempre karamihan ngayon ay sa online natin nabibili at para makasigurado tayo sa ating mga bibilhing kambing ay dapat ay may idea tayo kung paano malalaman yung edad ng ating kambing. Sa teknik na ito ay malalaman natin sa pamamagitan ng kanyang ngipin. Oo, sa ngipin lang ng kambing ay medyo meron na tayong idea kung ilang taon na ito para naman meron tayong basehan kung lalo kung ang hanap natin ay medyo isang beses na nanganak na o kaya mga bata-bata pa, para alam natin na tama yung makukuha natin, para may idea tayo at hindi tayo maloko. So meron tayong guide dito, no? Ito yung development of goat teeth, no? Makikita natin sa unang picture ay ito ay yung maliliit pa at yung mga baby na goat pa to. So under 1 year pa to. At sa pangalawa naman ay mapapansin natin na meron ng dalawang malalaking ngipin o di kaya dalawang fully grown na ngipin na. So ibig sabihin ang ating kambing ay nasa isang taon to isa't kalahating taon na. At sa pangatlong drawing naman ay meron ng apat na malalaking ngipin. So ibig sabihin ang ating kambing ay nasa 2 years na. At sa pang-apat naman ay mapapansin natin na meron ng anim na fully grown teeth na. So ibig sabihin ay nasa dalawa't kalahating taon na ang ating kambing. At kapag ang ating kambing ay punong-puno na ng ngipin o di kaya yung malalaking ngipin na talaga, ay ito ay umiedad na ng dalawa't kalahating taon hanggang 3 or higit pa. So ito lang naman yung basehan natin para at least meron tayong idea kung ilang taon na ang ating kambing.